86.
O, yan na lang.
Chop ko?
Pakitat to. Ano ba mga sahog dun? Pang tinola. Ako yan.
Papaya. Dahon sili.
Luya.
Luya. Siling panigang.
May gamot.
Yung iba, ano eh, sayote nilalagay.
Kano po?
86. Okay, thank you. Liempo, 380. Sa laman, 350. Pork chop. Ilan ba? Talagang 100, pwede mo lagyan. Pag 50 kasi, hindi lalabas na.
Hindi nga lalabas.
Naiiwan niyo sa gilingan.
Maiiwan niyo sa gilingan.
O, konti na lang kasi.
Oo, kaya nga.
350. Chopin ko na.
100 na lang sana ko ng giniling. Palagay ko naman sa bagoong.
100 giniling?
Hindi, wag na.
Ah, pang bagoong, binagoongan na lang.
Binagoongan na lang. Kaya nga, kakapraso.
Nasa itong baboy.
Kuya, pwede ba ito ba?
Pwede ba? Pwede putulin. 126. Maliliit lang ba? Parang pang isang ganyan?
Oo. 100 lang.
Giniling mo yung ano, yung 50. Maiiwan na iba sa giniling.
Ilalabas lahat yun.
Magiging 30 na lang. <laughs> Buti pa yun na lang nasa latang giniling yan ah.
Oo.
Yung giniling na ano.
Yung iba pagka 50, pinapatadtad na lang.
Ah. Pwede rin.
Tamo 100, oh.
<laughs> Marami na yan. Pagka nasa ano.
Salamat. Sete?
Salamat.
Itong, ano?
Magkano pag
116. 116. Sobra kalahati.
Isama ko na nga to. Asim ba to?
Kasi. Hindi na lang. 154. Hati-hatiin ko pa ito, Tina.
Malalaki lang.
Ito, okay na ito, ganito.
Okay na yan. 150. Samahan mong atay.
150. Paminodo?
Oo. Alam mo ka dyan.
Siya. Gigiling ko lang. 200.
Paano dito?
380 sa liempo.
Ha?
380.
Ano ba dito?
Liempo.
Wala na?
Yan lang.
Sa labas ng plato.
Pumasok sa labo.
Mga 120 nga sa laman isang 50.
Salamat. 120. Laman na may taba ng kakonti.
Talbos na, ano, green or violet? Yung green ba masarap? Ano yan? Yung isa.
Tatay 50.
Tal. Ha?
Tatay 50.
Bali 170.
Ah.
Ha?
Okay, ano na rin ah.
Alamang?
Binodo?
Oo.
Yung nasa bote? Anong gagawin din? Ha? Meron din yung nasa bote, eh. Kasi dalawang
180.
Bali, 48 lahat. Pwede na lang. Ha? Magkano na? Meron. 22 lang. Okay na. Charlie, sorry. Hello, nanay ko.
Palibasa, di ba na mayaman?
Namiss namiss kita, nanay. Salamat po.
Lagi kang naglalaya siya.
Kaya
Ano? Wala na bang ganito?
180.
Wala kaming liempo.
Wala na. Kukuha kita sa palengke.
Yan, malinis.
Kuya, na pa, di anong oras akong babalik kanina.
Dalawang manipis. Ito po ito.
Mahal ang baboy ngayon.
Naging mahal ka na naman, wala ka na sinabi kundi mahal. Ano yun?
Mataas eh. Chop ko na.
Sabihin mo naman mura.
Patingin mo nga.
Sabihin mo na sa dalawa. Ito, isang yan, no?
Tapos ninipisan.
Wala ba talaga? Wala.
Wala na, yan na lang eh.
Yan na lang talaga baboy niyo. Lunes, di ka nagtitindi eh. Asar ka rin.
Kumuha ako ng ano eh, ng license.
Pagpa naman Lunes. License ano? Ah?
Driver.
Pagbalik ko na lang 10. Pag ano ko. Lagagan na uli na ako.
Ano, Nay? Ito na lang.
Wala na. Ayoko na.
Patay mo yan.
Ayoko. Pag ganun
Atay.
Isang Bombay.
Bed. Manipis lang ah.
Hindi lang to.
Oo, sa anak ko lang. Nipisan mo lang.
Ito na lang din, dagdag ko na lang.
Manipis. Pritohin ko lang.
Okay na tong, ano, tatarin ko na? Papaprito lang.
Simulan mo, paborito lang.
Tatlo.
Nipisan mo, sabi ko.
Ah, ninipisan. Hatiin ko muna.
Kunin mo pa yan?
Ha? Oo, sige na nga.
<laughs> Sige na.
Kukunin ko na nga.
Nagtampo.
Hindi nga, ikaw naman, masyado ka naman tampururot eh.
<laughs> Nagtampo ka agad eh. Hatiin ko pa muna.
Halagang 150 nga lang, kuya.
Ah, high blood lang ako. Nakahinga na naman.
Pares nga lang tayo eh. Wala eh.
Oh, my blood.
Talagang ganun.
Oo eh.
Pag-design! May design, sabi ko. Ano design? Pero susunod ko.
Kang may blood na, itawa mo na lang yan ay.
Nipisan mo na lang. Hindi, kukunti ko sana.
Maraba ang buhay.
Eh, di, hindi.
Ayan, pwede naman magdagdag ko.
Meron pa naman oh, pork chop.
Kaya lang hindi na ano sa mga
Pasi, ano lang, pasigang.
ay, sisigang hindi ko.
Pwede naman yan eh.
Ito, masarap sisigang eh. Kaya lang, nilaga na kami kahapon.
Okay na itong manok mo. 147.
Pabunot kasi ko ng ngipin.
147.
Hindi mo naman pwedeng
Pagilanin ko.
Ha?
Gitna lang din.
Iprito din din lang. Sige, mahalang mo ako ha. Ayoko nang ako minamahal. Kukunin mo ha.
Ay, di ano na lang, 300 na lang lahat.
Kahapon may hulog ako kay Kayo.
300 lang.
300 lang daw.
147. 147, saka 156.
Ito nga!
Hindi nga, ayoko dadagdag.
Ito, magpapachop na lang ako sa kanya.
Eh, hindi pa dadagdag.
Hatiin ko lang to.
Bakit?
Mo, makulit ba?
Ulit, paulit-ulit.
Paulit-ulit eh.
Unlimited. <laughs>
Huwag mo nga high blood din to.
Nang nakita na na high blood na nga.
Tawa mo lang, huwag kang mag-high blood, high blood dyan. Huwag mo silang isipin.
Wala nga eh.
Wala nang kasim, kuya.
Bahala sila sa buhay nila.
Wala nga eh. Ewan ko ba dito.
Wala na akong kasim. Tindero na lang maasim.
Sige. O, dagdagan mo yan.
Ano? Dagdagan pa.
Anong kalahati lang.
Ako ano,
Ano, kalating
Ipisan mo lang. Hindi ako
150
slicing ko to lahat.
bumibili ng ganyan.
lang yan.
Ha?
150 lang yan.
Oh, marami pa. Sobra pa to.
Kaya nga, ayun, 150 lang tayo eh. Yun lang budget natin eh.
Oo naman.
Hindi, tama na kaya yan. Sige. Hindi, dagdagan mo na nga yan. Sabi ko nga lang, nipisan mo isa pa.
Ito ha, ito, dadagdagan ko to.
Galit, galit, galit na talaga.
Dagdagan mo yan. Matakaw yung kasama ko.
Galit na.
Yan, tingnan mo. Ilan na yan? Kalahati.
High blood kasi.
Kalahati na yan.
Sobra, 179.
9999 ka pa din.
Siyempre, magbilang ka, di ba dadaan ka sa 9? <laughs>
Tapos hindi nagkakain.
Sila palutuin mo. 300 479.
Sabi ko nga, sabi niya, pag ako pinalayas ng asawa ko dito ko kay Kaistong at pareho kayong palayasan, bumalik kayo doon sa bundok na pinanggalingan ninyo. Makaho mo.
Sabi ko nga, pag ako nabwisit sa iyo, pakakasal ko kayong dalawa ni Kaisto.
Ate ko ah, nagkautusan nila kayo lagi ha, tingnan ko lang.
Oo nga eh.
Kaya wala ka sa isip, sabi ko, ano? Aalis ka na naman, pupunta ka na naman sabi ko. Isa po sa pagkain, sabi ko, kamag-anak ko ba yung patay? Para mo dito ko ay patay. Ayoko. Tapos sabi ko kahapon, reklamo na reklamo. Wala na doon siyang pera, ganito hindi sabi ko. Hoy, ang dami daw siyang utang. Sabi ko, kung inuutang mo, pinakain mo sa akin, kain na lang. Maaawa pa ako sa iyo, hindi mo naman pinapakain sa akin sa superhero.
Oh, 150, sakto.
Paki ano mo pansigang?
Ah, pansigang.
Galit na galit. Natalo niya.
Okay.
Wala na raw natira ng kanyang pera. Kasi siyempre, pinapadala naman yung mga anak ko.
Kaya nga eh, wala eh.
Eh, nagreklamo, may utang daw siya. Hindi mo naman pinakain sa akin. Ako pa naman. Ba't ako maaawa sa'yo? Sabi ko, gumawa na. Nagrereklamuhan sila. Wala daw siyang pera. Eh, natural lang, wala naman kayong ginagawa. Eh, kundi yung asawa ko nagtatrabaho, yung akin lang.
Ngayon, ilang linggo na wala.
Basta nakataas yung paa eh. Ilang taon na sabi ko, ha?